La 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 la.
Ayo! Ayo! Eh, nadre si Bani te. Hi, Ban. Mabuntag, Ban.
Hi, good morning.
Ban? Pwede mo mag-interview karon, Ban?
Yes? Mas may ano?
Nakaranas ka ba ng discrimination or naka-experience na ba ka og kanang gi-bully ka or discriminate ka?
Ah, siguro before, ah, when I was mga fourteen years old, I guess. Um, oh, yes. Oh, isa sa mga discriminate nga akong na-experience is ang bully jud with my physical appearance. Then, og kanang the way, the way nga mulihok ko, then, ano siya.
Ano ang nararamdaman mo nang sinabihan ka nila ng ganyan?
Ah, first thing first, ah, ako yung ma-feel pag istoryan ko yun is murag wala lang. Kanang dili lang nako sila i-mind kay wala man po ko'y makuha sa ila. <laughs> Ah, so pero kanang pag ilang ko gina, syempre masakitan jud ka, di ba? Pero para sa ako is dili naman normal na lang man na siya kay well tinuod man pod. Mm.
Mo ito nalampasan?
Okay, so na na uh, lampasan nako siya through kuan o. Um feel nako mas na malampasan nako ng inana through pagpaningkamot. Which is dili man galing sila, di man galing nila makita. Then ginapakita nako through sa akong pagpaningkamot og eskwela, well mas na-enjoy nako. Then dili na pud nako sila ginamine, no, para dili na pud mo dako ang kuan ang conflict.
Minsan ba gusto mo nang pumatol sa mga nagsasabi sa'yo ng ganyan?
Ah, for me, wala. Wala gyud nabutang sa ako ang mindset nga murag motubay sa ilaha kay kuan man wala man gihapon ko'y makuha, no, sa ilang pagstorya. Pero um if ever manggaling, no, gina-pray na lang nato. <laughs> Gina-pray na lang nako if ever manggaling nga yaga-yagaan ta or maka-experience ta discrimination from other people.
May payo ka bang maibibigay sa mga katulad mo?
Okay, so sa mga katulad ko, which is kapwa L G B T or tinatawag nating uh, mga lesbian, gay, bisexual, at transgender. First thing first is dili jud mawalag pag-asa, no, through sa mga discrimination, no, mananatiling matatag at syempre, no, uh, wais, no, para malampasan ang mga problema, which is kanang dili lang ta magpadala sa ato ang emotion, magpadala pud ta sa ato ang um, heart, heartedly, no, heartedly nga may share nato sa uban. Which is kanang discrimination kasi is kanang kuan ka siya is very kanang common na bitaw. Pero karon nga panahon, which is modern, dili na siya ginamine, no.
Thank you.
La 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 la.